Spiritual wellness kasi is hindi lang patungkol sa religion, mga kakalusugan. Ito ay ang paghahanap natin ng kahulugan at layunin or purpose sa buhay. Ito ay koneksyon sa ating inner self at sa iba. At mas malaking pwersa sa mundo anuman ang iyong paniniwala. So, paano nga ba natin malalaman na meron tayong spiritual wellness? So, dapat meron kang spiritual wellness kapag mayroon kang malinaw na sense of right and wrong. So, nagsasagawa ka ng reflection time tulad ng meditation or kapag tayo nananalangin. So, kahit ano pa mang religion mo. So, nagpapakita ka ng compassion and forgiveness sa iba, lalo na dun sa mga taong nakagawa sa'yo ng mali. O, so yan, patawadin mo na yung nagtaksil mong jowa, charing. So, inaalagaan mo ang kapakanan ng iba at meron kang pake sa kalikasan. So, yun pala, kapag meron kang ganun, lahat ng nabanggit is meron kang magandang spiritual wellness. So, ano nga ba yung iba pa natin mga activities na makakatulong para mapabuti yung ating spiritual wellness? First is pwede ka mag-reflect at mag-journal. So, isulat mo yung mga iniisip mo at nararamdaman. So, sa iba kasi effective ito eh. Kapag lahat ng mga bagay-bagay sinusulat nila, nakakapag-release din sila ng mga negative emotions once na naisulat nila. Lalo na kung wala silang mga ibang tao na mapaglalabasan ng kanilang mga Next is mag-spend time sa nature. Kasi nature daw can give sense of peacefulness, calmness. Yan. Next is mag-practice ng gratitude. Isipin mo yung mga bagay-bagay na ipinagpapasalamat mo araw-araw. Ang isang daw tao na merong sense of gratitude, mapagpasalamat, mapamaliit man yan or malaki, can attract positive energy. So maganda yung nagiging disposition na sa buhay at mas pumapasok ang lahat ng blessings kapag you have the sense of gratitude. Hindi ka mareklamo. Yan. So huwag tayo maging mareklamo. Pagpasalamat natin yung mga bagay-bagay na meron tayo. Maghanap tayo ng purpose. Ano nga ba yung mission natin sa buhay? Ano yung mga gusto mong iambag sa mundo? Huwag puro tayo pabigat at asa sa ating mga magulang. Kailangan marunong tayong magbanat din ng buto at dapat alam natin para kanino ka ba bumabangon.